Siyempre, salamat po sa grupo ni Tita Lea at kay Tita Lea na nag-uwi pa dito sa Pilipinas para puntahan po kami at dalawin. Salamat po. Salamat po sa suporta ninyo. God bless.
Thank you.
Sobra pong na-appreciate namin yan.
Kaya nga po. So yun mga kalingap, samahan niyo po kami dito sa aming celebration po ng birthday ni Tita JM Makoy, no? And syempre, may pa-dinner.
Ay, ikaw, anong message mo?
Ganoon dapat kasi ay syempre, no?
Hindi ako, hindi.
Ano, pahabain natin or maikli lang? Mahaba, ay, <laughs> ikli lang.
Tama lang.
So much appreciated po, no? Kasi sa pagpunta na nila Tita Lea dito, no? Galing pang Switzerland and ilang Tita Lea, tapos ilang oras pa na makapunta dito. Kaya talagang na-appreciate po namin nilangga and maging ako, masaya din po ako na na-meet po namin si Tita Lea in person. Kahit sa mga ano lang, messages, tsaka yun sa messenger, no, na ramdam namin yung pagmamahal niya. Mas sobrang naramdaman po namin nung nakita po namin siya sa personal, no? Talagang dami namin natutunan, mga true to life experiences, di ba ga? Di ba? At iti-take namin yun. <laughs> Yes, syempre, ano namin yun, no? I-apply namin yun sa aming pang-araw-araw and syempre sa aming dalawa ni Langga, no? Kasi yun po ay na-experience ni Tita. <laughs> Langga, nangalay na.
Bakit? Bakit? O, di ako makapit. O, magtaram ka na dali.
Nangalay na. Ayan. <chuckles> Yan. Hindi, masya na lang ako. <laughs> Yan. Ay, seryoso nga po. Wala lang po. Kasi naano ko lang po, na-appreciate ko lang yung pagpunta ni Tita Lea dito. Yan. Ayoko na tapusin yung message ko, maiiyak po ako. <chuckles> Dahil po nagkatrangkaso po ako. Kaya gusto ko po ng mahigpit na yakap na lang nila. Kaya nga, galing daw ano, from Daet, papuntang Baguio, Baguio to Laguna, di ba walang pahinga tayo? Tapos Laguna to Davao. <laughs> Tapos na,
Paano kasi di ka nagpapahinga? Sasabihan ka magpahinga, hindi.
kaya nga.
Alas ka kayo mo kaya.
Yes po, <chuckles> magpapahinga na po ako. Siyempre, sa tulong din ng pagmamahal eh. <chuckles> Hindi man i-premiere ko to.
Ay.
<chuckles>
<laughs> Pangungo. Di ka nga nakikinig eh.
Hindi. Sige lang, dito lang tayo. Siyempre, magpapahinga na tayo, no? Kasi nga,
Matigas pang ulo niya, di nakikinig.
isa lang yung katawan natin. We are not a robot.
You're not a robot ka, pero hindi ka naman nakikinig.
Yes. Kaya nga, makikinig na ako. We are not a robot. We are not a machine.
Pag pinapatulog maaga, di natutulog.
So, matutulog na po ako. Maaga po. Maaga na po ako matutulog.
Paano, nagtitiktok pa.
TikTok! Lunggo mo.
<laughs>
Nag-i-edit, masipag lang.
<laughs> Joke lang.
Hindi mo na ako pareha sa'yo, langga.
Nanonood po ng ano sa Netflix.
Ano? Wala na akong time ng mga ganyan, no? Kasi gusto ko more on vlogging, ganyan. Gusto ko, siyempre, edit-edit tayo. Ayun, no? Salamat po sa inyong mga payo sa akin.
Tapos naliligo pa po.
Hindi ako naliligo.
Pagkatapos mag-edit, pagka ano, puyat, naliligo, oh. Tapos napaulan pa, napaano.
Hindi ako napaulan. Naghintay nga ako ng payong kanina na may magsundo sa akin, eh, kaso wala. Pero ayun, salamat. Magpapagaling po ako para sa inyo at para kay Langga.
Magpagaling ka, hindi para sa amin, para sa sarili mo.
Yes.
Oo.
Mm. Anong maipapayo mo sa akin, Langga?
Ang maipapayo ko lang, makinig ka sa sinasabi ng matatanda kasi matanda ako.
<laughs> Sa'yo.
<laughs> Kasi para din yan sa iyo, di yan para sa amin, tandaan mo yan.
Opo, Langga. Yes. Yes, Langga.
Makinig ka sa matanda.
Oo, makikinig na ako sa'yo.
Mag-inom ka ng gamot.
Water therapy lang.
Matulog. Matulog ng maaga.
Oo, maaga-maaga. Alas 10.
Baka maaga yun, umagang-umaga na talaga.
<chuckles>
Baka 3:00, nag-aarog ka yan.
Dapat exact, exact lang.
Ang islap.
Exact date, eh, exact time lang. Arat na. Ano na tayo. Tara mga kalingap, samahan niyo po kami doon.
Bye-bye po, bye-bye, bye-bye.
Kain tayo.
Kain tayo, God bless.